Mo lahat yan, te, yung kasama mo.
Hmm.
Bakit kasama mo ito magbenta?
Wala, para ano, wala naman kasi sama sa bahayan.
Ah.
Ito.
Nasaan po yung asawa mo, ate?
Sa bukid niya po.
Kasama mo lagi yung tatlo na yun pag nag namimili ng ganito ka.
Naga, ano po sa bukid niya yun? Sangkutan.
Ah. Sariling tanim niyo yun, ate.
Hindi po, pabenta lang.
Naangkat mo lang din siya. Mga ano yung tinda mo, ate? Mga pakpit.
Ano lang yan, yung mix tapos sitaw. Pa, ano yung patola tapos talong.
Hmm. Tapos ang kinukuha mo, ate, dyan, yung tubo lang.
Mm.
Tapos kanila na yung puhunan. Sa ganyan natin, magkano na ang nagiging tubo mo?
Ano lang po, sa mahigit isang daan.
Ang tubo mo dito?
Minsan ay sa two hundred.
Ang tubo mo siya.
Maghapon. Minsan ay kalating araw lang ako sa mahigit isang daan na.
Maghap. Tiyaga-tiyaga lang talaga, ate, no?
Opo. Hindi.
Kahit pa paano may kita, no? Tapos kasama mo lagi siya, mga bata. Dito kayo na, dito kayo. Dito kayo sa tabi.
Opo.
Hey, dito ka, dito ka. Dito ka. Huwag kasi yan sa karsada. Nasa magkano naman yan natin, tinda mo eh, pag naubos?
Sa mahigit ano rin po ata yan, three hundred plus.
Nasa three hundred yan.
Minsan ay sa four hundred.
Ah. Mm-hmm. Kung bibiling ko tate lahat, magkano yan?
Kasi itong patola, kuya, may price na to.
Mm. May price na yan.
Opo.
Saan?
Yan po sa baba.
twenty-three ang isa. O, ganito na lang, gagawin natin. Diba? Bibiling ko na lahat yung tinda mo. Para makauwi ka na rin ate, ha? Tin
Ayan po yung sitaw, tig ten po.
para nakita kasi kita na kasama mo mga anak mo. Eh, mainit ngayon ate.
Sampung tali po yung sitaw.
Bibiling ko lahat ng tinda mo para makauwi na rin kayo.
Tapos yung mix po, tig quince ang isa nito, kuya.
ten, twenty, one, two, three, four, two, five, six, fifty.
singkwenta po yan isa. Tapos yan po, fifteen fifteen po ang isa, ang isa.
quince, quince.
Opo. Tapos sa talong, ang benta ko po ano,
Araw, araw-araw mo rin itong ginagawa ate?
minsan lang po, may agwat din po. Minsan po, sa mag, ano, nung kinabukasan yung magatinda.
Mm-hmm.
Yung kinabukasan lang po ulit.
May price yan. Ayun ay, ilan magkano price niya?
Para,
twenty-three, twenty,
para makauwi na sila, ano. Sila, anong pangalan mo?
Bugro.
Bugoy? Ay, ikaw na, anong pangalan mo?
seventeen,
Iling.
Pangalan, anong pangalan?
Iling.
Iling,
Ay.
Ano naman yung maliit?
Yung maliit.
Lia.
ito po, thirty po itong talong.
Lia.
thirty. Kwentahin natin ate.
Lia. Lia.
Ah. Lahat ay three hundred sixty-five. Bayaran na natin yan para makauwi na kayo ate.
Wala na.
Ha?
Wala na.
Wala na? Meron pa. Ba't kasi ito hindi mo na lang iiwan yung anak mo?
Ayaw po kasi magpaiwan. Nagaiyak siya pag ano, pag iniiwan ko.
Hmm. Saan ba ang bahay niya ate?
Diyan po sa likod.
Anong trabaho ni ano ngayon ni kuya?
Nagabukid po. Nag Hindi po, presentuhan lang rin po.
Ano siya? Sarili niyong bukid? three hundred sixty ate na. Yan, makakauwi na. Ah, ang gagawin ko naman dyan is ito ibigay din natin sa mga ano. Thank you ha. Uwi na kayo ate ha.
Sige po. Apo.
Ah, bukas uli. Hmm.
Magkano lahat kuya? three hundred sixty.
sixty ate. Ah, uwi na sa inyo na kuya ate.
Sige po.
Ha?
Sige po.
Bye-bye. Ah, uwi na.
Sige po. Salamat po.
Oo.
Ate, uwi na tayo. Balik na natin yan.
Sa bahay. Sa bahay.
Uwi na.
Sige po. Salamat po.
Sige ate ha.